Itapon lahat. Lahat yan. Tanggalin niyo lahat yan. Inggit pa ito? Nainggit kayo? Nainggit pa kayo? Wag sumigaw. Kinakausap kita ng mabuti. Oh. Ba't kayo naiinggit? Ano ang meron siya na kinainggitan ninyo? Anong meron siya na kinainggitan ninyo? Ha? Anong meron siya na kinainggitan ninyo? Bakit kayo naiinggit sa kanya? Bakit nga? Sagot! Bakit kayo naiinggit sa kanya? Bakit kayo naiinggit sa kanya? Tinatanong ko. Ha?
Mabait siya! Mabait! Mabait!
Pagkape. Ayan, dito. Mabait siya. Yun ang kinainggitan ninyo. Ha? Oh. Ano palang ginawa niyo sa kanya? Kulam to o barang? Ano to? Sagot. Kulam o barang? Sagot! Kulam o barang? Ano to? Sagot? Ayaw niyo sumagot. Puh! No. Matagal na ba ito ginagawa niyo sa kanya? Matagal na? Matagal na? Sagot! Matagal na ba? Ha? Ayaw niyo sumagot. Kailangan pa talaga dito sa paa para mas magkaalaman na tayo. Oh. Sige, dalawang kamay, baklasin yan. Dalawang kamay, dalawang kamay. Sa likod niya. Sa likod. Tanggal. Baklas. Baklas. Nainggit kayo dahil mabait siya. Magkakilala lang kayo? Magkakilala lang kayo? Sagot! Pamilya lang hindi. Pamilya hindi. Pamilya hindi. Pamilya hindi.
Kaibigan lang.
Kaibigan lang.
Kaibigan lang.
Oh.
Kaibigan lang.
Kaibigan lang. Oo. Naiinggit kayo sa kanya dahil mabait siya. Traitor kayong klaseng kaibigan, kung ganon. Matagal niyo na ba itong ginagawa? Matagal niyo na ba itong ginagawa? Matagal na ba? Isang tanong, isang sagot para ayaw niyo masaktan, hindi kayo masaktan. Ha? Matagal na ba? Matagal na ba?
Bago lang!
Bago lang.
Bago lang!
Bay, nagagalit ka. Ba't ka nagagalit? May iba ka bang kasama? May iba ka pang kasama?
Oo, oo.
Ilan kayo?
Dalawa.
Dalawa.
Oo.
Lalaki, babae? Dalawang babae.
Babae.
Dalawa kayong babae.
Oo.
Taga-saan pala kayo? Taga-saan pala kayo? Taga-saan pala kayo? Ha?
Taga Zamboanga lang.
Taga saan pala kayo? Taga Zamboanga lang. O, hindi ko na kunin yung pangalan niyo ha. Hindi ko na kailangan alamin kung sino kayo ha. Ang kailangan dito is pagalingin niyo itong pasyente ha. Ah, kanino kayo nagpagawa? Taga saan yung gumawa? Taga saan yung gumawa? O kayo mismo ang gumagawa? Kayo ba mismo? Nagpagawa lang kayo? Sagot! Nagpagawa o kayo lang mismo? Nagbayad ba kayo sa ibang tao o kayo lang mismo ang gumawa? Sagot!
Kami lang mismo.
Kayo lang.
Kami lang mismo.
Ay, marunong pala kayo. Saan kayo natuto niyan? Saan kayo natuto niyan? Saan nyo natutunan yan? May angkan ba kayo? Pamilya ba kayo ng mga mangkukulam?
May pamilya.
May pamilya kayo mangkukulam? Ay, pinasapasa na sa inyo. Obay. Paano paraan itong ginagawa ninyo? Paano paraan?
Dasal.
Dasal. Sa ano?
Dasal.
Sa picture niya. Ha? Sa picture niya?
Opo.
Tapos, ano nilalagay niyo sa picture niya? Bukod sa dasal, ano pang nilalagay ninyo? May nilalagay ba kayong mga insekto o mga ha?
Dasal lang.
Mga tinutusukan niyo ba ng karayom?
Dasal lang, dasal.
Dasal lang. Ano ang dinadasalan ninyo sa kanya? Para mamatay siya. Ha? Para mamatay siya.
Hindi.
Ano? Ano pala? Ano pala?
May utang kasi yan.
May utang siya. Ngayon may utang na naman. Kanina mabait. Ngayon may utang na naman. May utang siya sa inyo?
Oo.
O, magkano utang niya?
Malaki.
Malaki. Kaya ginanyan niyo siya. O, hindi niya binayaran. Ha?
Oo.
Oh, okay. Sige, kausapin ko itong biktima ninyo ha, na may kasalanan din pala siya kung may totoo mang may utang siya. Pero hindi maganda yung ikulam natin, no? Idaan na lang sana sa tamang proseso, ipabarangay ninyo or ipa-NBI ninyo. Kung malaking halaga na ito, estafa na ito na mahulog, no? Large scale estafa kung malaking malaki talaga yung pera. Pero kung maliit lang naman, sa barangay lang yan. Madadaan yan sa barangay. Oh. Pero hindi dapat ganito, humantong sa pangungulam na. Naintindihan niyo ko? Naintindihan niyo ko?
Opo!
Ha? Latigo ng kidlat. Puh! Paano ni San Miguel? Puh! Ah. Titigilan niyo na ha.
Opo!
Magbabago na kayo ha.
Opo!
Oh.
Opo!
Tinanggal niyo na ba lahat?
Tinanggal na, tinanggal na.
Tinanggal na. Sa paa. Tinanggal niyo na.
Opo! Tinanggal na!
Sigurado?
Opo!
Oh. So magsisi kayo ha.
Opo!
Gusto ko gumaling na ito ha.
Opo! Opo!
Ah.
Opo!
Walang iya kayo.
May iba pa kayong gustong sabihin?
Wala na.
Wala na.
Bayaran niya ang utang lang niya.
Yan ang gusto niyo sabihin sa kanya. O sabihin ko yan sa kanya, ha? Ha? Bayaran niya yung utang niya.
Opo.
O. Eh, paano niya mababayaran yung utang niya kung nilumpo niyo siya? Wala na siyang trabaho, wala na siyang hanap buhay. Paano niya pa mababayaran yung utang niya? Ah. Parang gusto niya na itong patayin eh. Walang halaga yung pera sa buhay ng tao. Hindi pwede bayaran ng pera ang buhay ng tao. Kahit gaano pa kalaki pa yung pera na yan, na utang, hindi din dapat na buhay ang kapalit. Walang ganon, ha?
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Oh. Pagsabihan ko na lang ito na magbayad siya, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Oh, kahit dahan-dahan lang, okay lang naman sa niya siguro, no?
Opo, opo.
Oh. Oh, pero wag niyo na itong ulitin, ha? Kahit sa ibang tao, ha?
Opo, opo.
Baka meron pa kayong ibang biktima.
Opo, wala.
Sigurado?
Wala. Wala talaga.
Baka marami kayong pinautang tapos ganun din ang ginawa ninyo.
Wala.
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 Oh. Ano pala yung mga sa paa niya? Bakit masakit yan? Ano yan?
Wala kaming alam yan.
Ha?
Wala kaming alam.
Wala kayong alam.
Wala.
Yung sa likod niya. Ha? Yung pulmon niya.
Wala din.
Wala. Puro kayo wala.
Opo.
Walang magnanakaw ang aamin na siya ay magnanakaw.
Wala talaga!
Puh!
Wala! Wala talaga kami alam.
Wala kayong alam.
Basta nagdasal kami, mabayad siya.
Oh. Basta nagdasal lang kayo. Ah, nagdasal kayo na magbayad siya. Kanino kayo nagdadasal? Kanino kayo nagdadasal?
Sa Panginoon.
Sa Panginoon.
Opo.
Nagdadasal kayo na para magbayad na siya.
Opo.
Paano yung pagdasal ninyo? Sige daw, isambit nyo daw sa akin. Paano?
Sana magbayad na siya kasi kailangan din namin.
Tapos,
Yun lang.
yun lang. Wala ba kayong sinasabi na kung hindi siya magbayad, edi magdusa siya?
Opo. Sinabi ko.
Sinabi nyo.
Opo.
Oh, kaya pala. <clears throat> Pero alam nyo ba na ang gumagawa nun ay hindi yung Panginoon, kundi ang diablo, ang demonyo. Sa mga ganyang mga kahilingan ninyo, naintindihan nyo ba?
Opo.
Kasi ayaw ng Panginoon ng ganyan. Ha? Dinadasalan nyo yung picture niya.
Opo.
Kulam yan. Black magic yan. Naintindihan nyo ko?
Opo.
Oh. So, humingi kayo ng kapatawaran sa tunay na Diyos. Humingi kayo ng kapatawaran, i-alsa yung ano, yan.
Lord, sorry, Lord.
Oh.
Hindi naman uli, Lord. Lord. Asya kami bueno kunele, Lord. Asya kami bueno, Lord.
Oh. Sabihin nyo na pag ulitin pa namin, mamamatay kami.
Ulitin namin kami na mamatay.
Oh. Sa ngalan ng Panginoong Heso Kristo. Sabihin nyo.
Ang ngalan ng Panginoon Jesu Cristo.
Amen, amen, amen. Tatlong amen.
Amen, amen, amen.
Humingi kayo ng kapatawaran sa babaeng ito. Humingi kayo ng kapatawaran.
Sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Oh. Eh, hindi nyo na ulitin ha.
Hindi na.
Oh.
Hindi na talaga.
Oh, gusto ko gumaling na ito ha. Oh.
Oo.
Ibaba yung kamay. Madali naman pala kayong kausap. Kung ganyan naman pala eh, madaling kausap, eh, hindi na dapat hantong sa mga pasakitan pa natin. Ha? So, magbago na kayo ha. Habang may oras pa kayo. May panahon pa.
Opo.
Ha?
Opo.
Yung mga ginagawa ninyo, kandidato na kayo sa impyerno. Intindihan nyo ba ko?
Opo!
Ha? Oh.
Opo! Opo.
O siya, pakakawalan ko kayo sa pagkakataong ito.
Opo, opo.
Ha? Pero sa pangalawang beses, pag mahuli ko pa kayo ulit, ginagawa niyo pa rin ito sa kanya, pinagpapatuloy niyo pa rin, papatayin ko kayo.
Opo, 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 opo.
Intindihan niyo ko? Ah, hindi pala akong papatay ang Diyos. Intindihan niyo?
Opo, opo.
Kasi sumumpa kayo sa Diyos.
Opo, opo.
Ha? Oh. Sumumpa kayo sa Diyos, pag gumawa pa kayo ulit na pasensyaan tayo, ha?
Opo, opo.
Oh. Sige, pagbibigyan ko, bigyan na lang muna kayo ng remembrance para hindi nyo makalimutan yung sinumpaan ninyo.
Opo.
Aba, Ama, patikman sila ng lupit, ng hagupit ng kidlat. Manginginig kayo. Po! Manginginig kayo dyan. Kuryente yan. Isa pa. 100 voltahe ng kidlat. Pasok. Po! Ah. Siguro naman tatanda na kayo, no?
Opo!
Hindi nyo na ulitin, no?
Opo!
Oh, para makasiguro lang tayo, ha? Kawawa naman tong babaeng ito. Dalaga ba, este? Tiene marido.
Tiene marido.
Tiene anak. Oh. Cuanto bilang anak?
Tres.
Na, may mga maliliit pa itong bata. Hindi kayo naawa dito, hindi ito makapagtrabaho. Langya kayo. Sige, Diyos na bahala sa inyo, ha?
Opo!
Oh, pag sinabi kong alis, alis kayo, wag na kayong babalik ha.
Opo! Opo! Opo, opo, opo.
Pagbalik nyo sa katawan ninyo, magdasal kayo, maglumuhod kayo sa Diyos, ha?
Opo. Opo. Opo, opo.
Humingi ng kapatawaran, ha?
Opo.
At tanggalin nyo, hilingin nyo na tanggalin na yung sumpa na nilagay nyo dito, ha?
Opo.
Ah, bawiin nyo na, ha?
Opo.
Oh, siya, sige. <clears throat> Pag sinabi kong alis, alis kayo, ha?
Opo.
Layas! Balik! Larmi! Ah, relax, relax, relax.
Okay, okay. Mami, sali. Relax, relax. Agua, agua, agua. Agua, agua. Relax. Relax lang, relax. Relax lang, gusto niyo ito. Oh, ta llura man, ta llura. Toma agua, toma agua. Sino ta llura? Ta llura man tu. Relax lang. Relax lang, ano. Usa se, bisti se tsinelas. Bisti, bisti. Relax lang. Mira el mano. Pantay. Por eso dila mo derecho dinante, hasta na pies, largo derecho. Derecho pulis, kaya tiene kita sa mano. Para pantay ako. Pantay na. Largo dinante derecho. Na pies largo derecho. Oh, pantay oh. Mas largo derecho. Largo yan, kami ito na. Kasi magkensing ano kita, nagkakapakal. Reza lang tu con Dios, pidi que queda tu bueno. Pidi tambien perdon na todo de tuyo mga culpa que hace tu. Y perdona todo aquellos mga gente ya culpa tambien contigo, ha? Necesita learn to forgive tambien kita para perdona kanaton de mga culpa, ha? Sale tu un poco na baba, sale un poco. Sino para ulo de tu mira.
En nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí, Chabayot. En nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí, Bael. En nombre de Rafael, desaparece ante Elial, San Gabriel.
Por Samael Sabaoth y en nombre de Elohim Gibor, aléjate Andramelec, por Zacariel y Satchelmelec, obedece ante Elba San Gabriel, en el nombre divino y humano de Shaddai, y por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha, en el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva, que son Yod Haba, retírate Lilith, déjanos en paz Nahema, por los santos Elohim y en nombre de los genios Cassiel, Sealtiel, Asiel, Israel, al mandato de Urifiel, retírate de nosotros Moloch, nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amen, amen, amen. In nomine Patris et Spiritus Sancti, in nomine Tetragrammaton. Amen, amen, amen. Abri ojos. Relax. Como tu ta sinti ara? Cansao?
Hindi.
Hindi. Okay.
El desgracia queda liviano.
Queda liviano. Okay. Ta acorda tu cosa tu ta habla?
Tiene ta acorda.
Tiene ta acorda, tiene hindi na. Okay. El importante puede tu, ay, puede kita quita cosa man kay largo di tuyo derecho dinante, mira mo di tuyo primo. Hasta el pies, no? Bien largo di tuyo derecho. Ya puede kita quita. So, si quien man quel, no hay man kita menciona nombre, no? Si quien man quel ta hace contigo malo, dale lang kita na Dios, el Dios ya cuidao, ha? No mas ya kita pensa con malos o cosa. So, asigun tamen como quien ya hace contigo, por causa tamen, tiene tamen tu cosa ya falta kanila, no? Por causa del debe tuyo. So, siguro advice tamen di mio, aprende tamen kita paga si tan debe kita, kay obligacion tamen kel di aton. Amo lang, hindi tamen gat bien tupao, hindi tamen gat tupao hace kanaton malo por causa ng debe. Both side, tiene ustedes ya falta uno y otro. So, por eso, necesita kita perdona kanila y pidi tamen kita perdon na di aton mga culpa, ha?
Si.
Okay. Levanta daw tu, mira daw kita si tiene cambio. Camina daw. Sige, camina.
Okay.
Ha?
Okay.
Okay di tuyo pies? Hindi na duele?
Tiene ele duele, pero okay.
Okay, hasta para daw camina, kay mira yo. Mente ya. Nante hinay-hinay tu ta camina.
Si. Kasi hindi ta puede levanta.
Hindi ta puede levanta, ara buenamente ya le. Ah, sino yan? Akbay lang tu. Na, okay, sinta tu. So, tiene pa final advice contigo, ha?
So, sina lang ha. Hindi man yo ta forza tamen na manda man bira-bira contigo, pero since tiene tu pulmon, mas bueno gat era si man pranic healing kita or man double check kita na sunod. Sina lang man para puede kita sabe kay uno pa tamen yung mata kay ya hace contigo malo. So, si tiene tu tiempo, puede tu veni tu Martes o Viernes, mas bueno era para... Pero no hay forzahan ha, hindi ta forza contigo. Di mio lang para totalmente gat tu queda bueno, no? Para man continue di aton healing.
Si, kay volve man yo next month, sir.
Na, mas bueno, mientras taqui pa tu, Anda lang tu ha.
si, anda lang.
Kasi agua no mas hace acaba ha. No mas hace lakang, o refill-refill lang hasta 3 dias tu toma ha.
Si.
Oo, puede tu lleva con ese ola otra vez aqui, si vene tu aqui. Otro pa advice di mio, toma tu aquel o, laga atis con tanglad. Hojas. Busca hojas de atis pati tanglad ha.
Si.
Hace laga, pone poco sal na cacerola, toma media vaso, si quiere tu vomita, hace sale ha, kay para limpia el adentro tuyo cuerpo.
di
Acabar, el sobra de aquel, hace tu laga, mezcla na agua para baña. Para afuera tamen limpia ha.
Si.
Hace tu aquel, amo aquel para cleansing de tuyo.
Si.
Kaya, tiene tu pregunta? Tiene tu pregunta?
No hay pregunta, sir, pero gracias gayot kay liviano di mio mga cuerpo.
Na bueno. Puede tu man Tagalog, na live kita, kay tan live kasi yo. Puede tu man Tagalog, cosa tu ya puede experiencia.
Nagpapasalamat talaga ako kay sir kasi gumaan talaga yung loob ko.
Okay. Dinante, paquilaya di tuyo sitwasyon? Nung pumunta ka dito, paano?
Hindi talaga makalakad at saka mabigat talaga yung katawan ko.
Ngayon, magaan na.
Okay na talaga ako, sir.
Okay, salamat sa papuri sa Diyos. Sa Diyos lahat ng pasasalamat. Okay.
Opo.
Sige. Na, nuay mas tu otro concern, no?
Si.
Oo, na. Sige tu.
Aquel lang po sabe, ano, atis.
Atis con tanglad.
Cuanto bilog, sir?
Nuay kel, maskin cuanto bilog lang ito daw. Basta hojas de atis pati tanglad, mezcla lang kanila. Pone sal poco para tiene lang poco sabor, ha?
Si.
Okay lang. Sige ah.
Thank you, sir.
Sí, gracias con Dios. Ayun mga kaluks, nakita niyo naman, no? Kanina hindi ito makatayo, oh. Ayan, no, nakakatayo na. Nakakalakad na ng mabilis. Kanina, inaakbay lang ng pinsan niyang lalaki, ito si bro, oh. Inaakbay niya lang kanina yan papunta dito. Salamat sa Diyos.